Buong buhay ko hindi ko inakala na darating ako sa ganito at papasukin ng isang buhay na walang kasiguraduhan.
Larawan sila ng isang masayang pamilya.
Walang kaduda-duda, ulirang guro ka talaga.
Si Agnes ang panganay ko ay maguguro din.
Mabuti naman, tiwala ako sa susunod, ikaw na ang aabutan ko na award.
Mahirap man ang buhay, malinis na pangalan ng kanilang kayamanan.
Ang pamilya de Los Santos, taas noo, nakangiti kahit kanino.
Ordinaryong buhay na may simpleng pangarap.
Makapasa lang ako sa board, makapagtrabaho, doon din tayo pupunta.
Kayang-kaya kitang hintayin, Agnes.
Miss, tulungan na kita.
Okay lang.
Ngunit hahamunin ang kanilang katatagan.
Tay! Alis na ako! Tay! Tay! Tulungan niyo po ako! Tulong! Sige na po, Dok. Iligtas niyo na po ang tatay ko. Gagawa ako ng paraan. Kuya, kailangan ko tulong ni Gob. Parang awa niyo na tulungan niyo po ako. Agaw buhay po talaga yung tatay ko eh.
Isang pagkakataon ang siyang sisira ng lahat.
Tulong!
Anong nangyari?
Hindi ko alam!
Isinugod kanina madaling araw sa ospital si Governor Villamayor.
Comatose ho si Bernard ngayon. Hinihiling po namin sa inyong lahat ang inyong dasal.
Sino po ito sinasabing babae ni Gob nung inatake siya?
Ang babae ito ay si Agnes de los Santos.
Ngayon pa lang, kawawa yung babaeng yan sa akin.
Ito ba si Agnes? Di na nahiya, pumunta pa dito.
Pinatay mo si Gob! Pinatay mo!
Inihahandog ng ABS-CBN, Aiko Melendez, Laurice Guillen, Jaclyn Jose, Lito Pimentel, Jason Abalos, Rayver Cruz, at Cristine Reyes. Paano mo itatama ang isang maling paratang?
Sinira mo ng pagkatao ng asawa ko.
Sandali lang.
Bitaw mo! Sinabi ako eh!
Sino ang iyong paniniwalaan?
I want Agnes de los Santos out of this school.
Sino ang kanyang masasandalan?
Walang naniniwala.
Dito pa ako.
Hindi ko na ito pakakawalan sa mga kamay ko.
Pira-piraso ng kaluluwa ng babaeng yun.
Hindi ko hahayaang sirain nila ang buhay ko. Lalaban ako.
Reputasyon ngayong Hulyo na.